Ano masasabi niyo ngayon nagpupustiso na si Pacboy?
Oh, against ako doon.
Ano, tama lang yung ano, mali. Dapat di mo na nagpapustiso si Pacboy kasi doon siya nakilala at minahal ng tao.
Okay din naman nagpapustiso siya. Pero tulad ng sinabi ni Luisito, doon siya nakilala.
Nagtatawa niyo ako nung nakaraan kasi yung pustiso ko matatanggal.
Oh.
Ngayon hindi na matatanggal. Pero may ibang talent yung pustiso ko. Ano mo?
Ops, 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 ops. Sarap niya na. Wow, sarap. Tingin naman.
Ito na naman.
Ayun na naman.
Hindi na naman.
Tingin.
Ayun
Kain muna.
Kain muna.
Hindi, gagi, may, may nasagap na naman ako ngayon. May bago na naman ngayon.
Si Jacqueline Jose.
Hindi, luma pa yun. Meron pa mas
Ayun, meron bago?
Ah, may naghiwalay na naman.
May naghiwalay na naman.
Meron, pero mas, mas bago pa rin.
Ano?
Oo.
Melo.
Eto, hindi walang hiwalayan.
Oh, Ah, nagkaroon, nagkaroon.
Oo, oh, oh, walang hiwalayan. Oo, meron nagkaroon.
Ayun! Maganda, maganda.
Kabitan, nagkabitan.
Wala. Eto, meron nagkaroon. Si Pacboy nagpapustiso na.
Oh!
Oo. Totoo niya yun. Nagpasukan na. Totoo, nagpasukan na.
Ang bilis mo naman.
Oo.
Totoo, ay, ganun galing.
Grabe, totoo yung Bap.
Oo, totoo yun.
Alam mo agad.
Dapat noon pa niya ginawa.
Ah, ngayon, malalaman. Ano masasabi niyo ngayon nagpupustiso na si Pacboy? Ikaw, Pap.
Ako, against ako doon.
Bakit, bakit?
Eh, kasi doon siya nakilala ng tao eh.
Ay, oo nga, ano.
Kumbaga, ayun yung ano, trademark. Trademark.
Trademark, ano, oo nga.
Against ako doon.
<laughs> Kinontra agad ha. Tira niyo ako pansit kanton ha.
Ako naman, Paps, ang masasabi ko kay Pacboy.
Ikaw, Paps.
Ah, okay din naman nagpapustiso siya. Pero tulad ng sinabi ni Luisito, doon siya nakilala.
Oo, sa, Oo.
Sa pagiging bungal. Pero pwede naman niyang tanggalin yung pag magbablog siya. Pwede naman niya ikabit pag may liligawan siya.
Ah, oo.
Kumbaga, pwede naman.
Ano, tama lang yung ano, mali. Dapat di mo na nagpapusi si Pacboy kasi doon siya nakilala at minahal ng tao eh.
Ah, <laughs> Milawi ah. Ikaw, Kiling, ano masasabi mo?
Ganun din, katulad sa kanila. Siyempre, doon nakilala si Pacboy.
Oh.
Siyempre, paano, paano pag nagkaroon ng pustiso? Baka hindi na siya makilala nun.
Ah.
Ibang viewers, di ba? Tara, kain tayo.
Oh, shit. Ikaw, Bes, ano masasabi mo?
Saka kuya, doon kasi nakilala si Pacboy sa pagiging pitbull, yung ganong ano.
Pitbull?
Oo. Yung, ganun talaga kasi wala kang ngipin, di ba? Tapos na yun, may iba itsura niya. Although, ano naman sa kanya, parang tawag dito, pabor naman kasi di ba, popogi, ganyan.
Ano kaya magiging itsura ni Pacboy, ano?
Pero doon siya nakilala, doon siya nakilala ng tao kaya ano, para sa akin, Wag muna.
Wag wag muna. Wag, wag na ano, wag na ano. Ikaw, Paps, ano masasabi mo?
Oo nga, doon kasi siya nakilala sa pagiging isa ba yung ngipin?
Dalawa sa taas.
Ah, dalawa, oo.
Oo.
Pero sa kabilang banda, pabor na din kasi magiging good looking siya. Yun nga lang, baka isipin ng mga fans niya na
Tama.
Ibang tao na.
Oh, ibang tao na.
Ah, oo nga, ano.
Looking si Pacboy ngayon.
Ikaw, Togo, ano masasabi mo?
Sa akin, ano, mali yun.
Mali. Bakit mali?
Kasi, ano eh, ang tunay na pogi, yun siya. Hindi yung dinadagdagan pa niya.
Ah, tama, tama. Tama, ano.
Ano daw? Ano daw?
Okay lang
Kung sino, ano daw, dapat daw yung siya yung original na siya. Oh. Hindi yung nagdadagdag, kumbaga, kumbaga sa babae, nagpaparitoke.
Oo. Kasi, Paps, nung sinilang tayo, wala naman tayong ngipin talaga eh.
Ah, ano. Oo.
Baby face, baby face.
Paps, bakit nung nagpaparito kay Inday ka nakatingin?
Tsaka kuya may sinasabi si Inday kasi di ba nakaano siya ngayon?
Ano, ano?
Nakapustiso siya tapos naka-braces na ngayon.
Oo.
Tingnan mo, pwede rin pala mag-improve katulad ni Paco.
Oo nga.
Ay, may talent yung pustiso ko.
Paano, paano?
Ah, paano, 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 paano. Ayan.
Teka lang. Di ba yung pustiso ko? Inom ka muna ng coke para lamigin. Di ba?
Sabi mo muna pag nilalamig yung tao.
Di ba yung tao pag nilalamig, gaganon. Gaganon. Teka lang, nabulunan ako eh. Nagtatawa niyo ako nung nakaraan kasi yung pustiso ko matatanggal.
Oo.
Ngayon hindi na matatanggal.
Ay,
Pero may ibang talent na yung pustiso ko. Ano mo?
Ano talent?
Pag ang tao nanginginig, gaganon yung ngipin, di ba? Gaganon.
Oo.
Sa akin, dalawang ngipin yung gagalaw. Ano may tiga kasi?
Ano?
Wala pa man, natatawa na ako.
Kaya rin ni Uncle.
Papayag ka, no? Papayag ka, no?
May talent ka rin.
Papayag ka, no?
Wala na, wala nang isa, panibago na to eh.
Ala, yan. Try mo, baka.
Baka kaya pa.
Hindi na kaya, bago lang to eh.
Ano, ano? Dinaig mo na si Uncle ngayon, ano?
Wala. Wala. Mas, mas, mas talented talaga ako sa'yo, Uncle.
Galing, ikaw, Oo nga. Ikaw, yung ano, Teng, ano masasabi mo?
Ala, papangit na siya.
Papangit palalo?
Oo, oh, hindi na siya yung pakboi na kilala natin dati.
Ah.
Mm, lahat na lang binago na niya.
Oh shit! Ah, Ibig sabihin, mas bagay sa kanya yung ano, ano.
Yun lang, ngipin lang na bago.
Oo, oh, doon natin siya nakilala, di ba sabi niyo?
Oo nga, ano. Sino pa ba di natatanong?
Ikaw, ikaw, ano ta, ikaw.
Ikaw, ikaw.
Ikaw, ikaw.
Kaya din ikaw.
Hindi, siyempre ako gusto ko yung dati din. Siyempre, doon doon natin siya nakasama. Tsaka doon siya na gusto ng mga tao.
Yes.
Hindi siya nakilala bilang Asian pakboi.
So ngayon ano magiging pangalan niya, Bes?
Asian Tit.